Pwede ba dumaan? Ate, pwede magtanong? Bakit ang daming tao dito?
Fiesta.
Fiesta. Eh di maraming pagkain.
Ha?
Maraming pagkain.
Oo.
Pahingi ako.
Ay,
Pakisabi te, hindi ko sila kilala eh.
Day! Day!
Te, pahingi pagkain te, balot na lang.
Pwede yung ano, lagayan na lang.
Pahingi pagkain, sir. Okay lang. Kahit ano. Okay lang, balot na ano. Happy Fiesta po. Ay. <laughs> Ay. Happy Fiesta po. Ay, grabe ah, sir ah. Dynamite. Okay na yan, palag na yan, sir. Sige, sir.
Pandayo ng birthday yan. Kilabot ng piyestahan. Sa sobrang galing mong magbalik na uuwi mo yung handaan. Kumain lang, wag nang magbalot po. Mga kung di ka maghahakot po. Laging sabi, baby, meron bang Shanghai?
Ano sa English ang kapal na mukha mo? Your face is rough.
Yung mga tao na hindi nahihiya, makapal ang mukha.
Panahon ngayon, pakapalan na ng mukha ang kailangan. Tignan mo yung mga ano, yung mga vlogger tsaka influencer.
Alam mo, sira ulo ka.
Thank you po ha. Anong pamilya kayo dito, te? Anong pamilya sila dito? Apelido? Ha? Cabanilla. Thank you po ha. Salamat ha. Thank you. Sapak. Tao po. Boss, saan yung 301, boss? 301. Fiesta daw dito, boss. Di, mangingi sana pagkain?
Pagkain?
Oo, kahit konti lang.
Tanay Marp ini.
Kahit konti lang.
Ay, Tanay Marp. Oh, sige, pandinan, dinan da ka.
Sige, kahit konti. Ilan yung ulam nyo, sir?
Alo siguro, kaya tuwa.
Dalawang ulam, tsaka isang kanin, no, sir?
Wa.
Pero ito yung 301.
Wa, yapin 301.
Sige.
Yeah.
Tsaka kanin, no, sir?
Murph ini, Murph.
May Shanghai?
Wa, dyan tayo siya.
Alright. May Shanghai po, Shanghai. May Shanghai? May Shanghai kayo, sir? Shanggi. Shanghai sana eh, pwede, no? Taro. Sige. Po.
Ali, manyad ku pung lumpia. Sa party ya pung balay ini, eh.
Iyo pa, sa pa?
Po. Wala pa, nakaisang barangay pa lang ako. Pangalawang barangay pa lang 'to.
Pumili ka ng gusto mong ulam dito.
Pili po ako. Sige po, tay, ha. Oh, meron na tayong abiso. Pili daw tayo. Alright. Shanghai.
Shanghai, ala man na, boy.
Ala, operator na mu.
Oy, chacha, mapirito. Ito. Oh, yan. Yan. Ay, dana. Ay, mapirito.
Ay, noko.
Yung mama nito, boy.
Ay, favorite ko yan. Kapangan. Kapangan. Kapangan.
Yeah, boy.
Thank you po, ne. Ay.
Boy, happy na yan, boy. Yan, yan.
Ay, karakal, oh. Ay, hello po, Nay. Happy Fiesta po. Ano po kayong pamilya dito? Apelyido?
Velasquez.
Velasquez. Velasquez po, no? Hello po. Happy Fiesta po. Hello po. Po.
Asawa ko.
Asawa niyo po. Hello, Nay. Happy Fiesta po. Tay, ha? Bait niyo, Tay. Thank you. Thank you po.
Shout out, Velasquez family.
Uy, Velasquez family. Hello po. Marami po salamat, no?
Happy Fiesta!